Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pagtanggal ng guro sa mga ginawang learning material para sa kinder students nito, kinalungkot ng mga netizen. Security guard na sumasayaw sa kalagitnaan ng kanyang duty, nagpa-good vibes online. Jeepney driver sa Batangas, libreng sakay ang handog para sa mga pasahero noong kanyang fiftieth birthday. Guard sa Eras Tour ni Taylor Swift, nasisante sa trabaho matapos magpakuha ng litrato sa fans habang naka-duty. Price Tag Dance Challenge ni Marian Rivera umani na ng halos one hundred sixty million views. Ilang celebrities at netizens nakisayaw din. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Operation Baklas. Yan ang itinawag ng isang guro sa kanyang ginawang pagtanggal sa mga kartolina na learning material sana ng kanyang kinder students. Bilang pagsunod kasi ito sa utos ng Department of Education, kaugnay ng pag-aalis ng mga disenyong nakapaskil sa classroom. Ang video ng pagbaklas ni teacher sa mga ginawa niyang learning material, kinalungkot ng mga netizen. Panoorin yan sa trending report ni Pamela Adriano.
Ikinalungkot ng maraming netizens ang video na ito ng isang kindergarten teacher na si Teacher Carla dahil binabaklas na nito ang kanyang ginawang learning material sana para sa kanyang mga estudyante. Ang makulay na kartolina na nakapaskil sa kanyang classroom kung saan makikitang nakalagay ang ating alpabeto. Ito kasi ay bilang pagsunod sa utos ng Department of Education matapos sabihin ni Vice President Sara Duterte na dapat ay tanggalin na ang mga anyay wall decorations sa mga classroom. Ayon sa post sa official Facebook page ng Vice Presidente, sinabi ni Duterte na ang hakbang na ito ay para matiyak na maaliwalas at malinis daw ang mga silid-aralan.
Dapat anya ay tanggalin na ang mga dekorasyon, tarpaulin o mga poster sa loob ng classroom para raw magkaroon ng focus ang mga estudyante sa itinuturo ng guro. Pero maraming mga netizen ang nalungkot sa video ni Teacher Carla dahil ayon sa kanila, makakatulong sana ang ganitong mga learning material para sa mas madaling pagkatuto ng mga bata. Komento ng isang netizen na isa ring guro, masakit daw sa kalooban ang pagtanggal sa mga bagay na pinaghirapan naman nilang gawin para sa kanilang mga estudyante, lalo na't gumastos din sila para rito. Sabi naman ng isa pang netizen, sana raw ay exempted na lang ang classrooms para sa mga kinder student dahil mas tumatatak daw sa utak ng bata ang mga itinuturo kung nakikita nila itong nakadikit sa classroom wall. Pareho rin ang saloobin ng isang netizen dahil ayon sa kanya, mas namomotivate ang mga bata sa pag-aaral sa tulong ng mga ganitong dekorasyon, lalo pat karamihan sa kanila ay visual learners. Samantala, sinabi naman ni Teacher Carla na may napagbigyan na siya ng mga tinanggal niyang learning material.
Sa ating next viral story, fanboying gone wrong. Alam naman nating pagdating sa mga concert, talagang isa sa mga sinasana all ng fans ay ang maging parte ng production staff. Kabilang na dyan ang pagiging security guards dahil sa nakakainggit na interaksyon ng mga ito sa kanilang idolo. Naman kamakailan, naglipa na at nag-viral sa social media ang iba't ibang videos at picture ng guard sa world tour ng sikat na American singer-songwriter na si Taylor Swift. Pero di gaya ng iba, ang guard sa ating kwento natanggal sa trabaho dahil nag-request lang naman ito sa isang Swiftie ng picture with Taylor habang naka-duty. Ang kabuang kwento ay ihahatid ni Millie Borja.
Bilang mga fan, mahalaga sa atin ang mga pagkakataong magkaroon ng interaction sa ating itinuturing na idols. Gaya na lang ng lalaking security guard na ito sa World Tour concert ng sikat na American singer-songwriter na si Taylor Swift sa Eras Tour. Siya ay kinilala bilang si Calvin Denker, ang lalaking nag-viral sa social media dahil sa kanyang video na nakikijam sa concert ni Taylor sa Minneapolis. Sa pagsabay sa awiting Cruel Summer, ang video ni Calvin ay nakatanggap na ng halos three million views. Ngunit sinong mag-aakalang ang precious moment na ito bilang fanboy ay may kapalit pala? Si Calvin kasi nasisante sa trabaho. Sa TikTok video na in-upload nito sa kanyang account, ibinahagi nitong natanggal siya sa trabaho matapos ang viral video.
Long story short, I was fired for it.
My former security company said that they had a rule against taking photos with any of the performers, and the main issue that they had was with my follow-up video where I said I handed out pieces of paper to the people in front of me to ask to be sent any photos that I made my way into.
Pumasok ito bilang security guard dahil matapos niyang mapanood ang Reputation Tour ng American singer, sinunggaban niya na ang pagkakataong magpunta sa bagong world tour at mag-apply bilang security guard. At ayon sa kanyang mga kasama, ang trabaho lang nila ay manood at bantayan ng crowd. Dagdag pa nito, bawal daw kasi silang magdala ng cellphone, kaya naman ginawa niya ng paraan at nag-request siya sa kapwa Swiftie ng picture while on duty. Nang mag-viral, nagulat na lamang daw ito nang tawagan siya ng H R ng kumpanya at sinisante. Pero depensa niya.
Beyond that, the H R woman who called me wasn't able to articulate exactly what I did wrong because I didn't do anything beyond asking for photos, which is what happens at any other concert, with the only exception being that I made sure I got any that I was included in. Took my own phone out, and above all else, I made sure that Taylor Swift was safe and all the fans had a good time.
Matapos ang nangyari, hinikayat pa rin ni Denker ang mga Swiftie na huwag magalit sa kumpanya.
Sa ating next trending story, libreng sakay. Ang mamang tsuper na ito mula sa Bauan, Batangas, imbes na siya ang regaluhan noong kanyang ika fiftieth birthday, siya pa ang may handog na regalo para sa kanyang mga pasahero. Si Mang Rudy kasi may paandar na dahil birthday ko, sagot ko, pamasahe mo. Ang pampa-good vibes na kwento tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Dahil birthday ko, sagot ko pamasahe mo. Yan ang bumungad sa mga pasahero ng jeepney driver na si Mang Rudy Guico mula sa Bauan, Batangas noong August fourteen. Sakto kasing ikalimampung kaarawan ni Mamang Tsuper. Sa nakapaskil na tarpaulin, hindi lang dito nakalagay ang anunsyo ng libreng sakay dahil kalakip din ito ang isang selfie ni Mang Rudy. Kaya naman ang special treat na ito, instant good vibes, hindi lamang sa kanyang mga naging pasahero noong araw na iyon, kundi maging sa mga nakakitang netizens. Ayon sa jeepney driver, ito ay kanyang paraan bilang pasasalamat sa lahat ng mga biyayang natanggap. Sa nagtrending namang post ng kanyang pasahero sa Facebook group na Bantay Trapiko sa Batangas City, laman ang naturang larawan sa palibreng sakay, bumuhos sa mga komento ng pagbati.
Para sa ating next viral story, happy sa duty. Sa araw-araw nating pagtatrabaho, minsan hindi rin natin maiiwasan na antukin sa kalagitnaan ng shift. Minsan, dinadaan na lang natin sa pagkain o pakikinig ng lively music para naman maiwasan ang makatulog sa trabaho. Pero itong si Manong Guard, aba, mukhang kumpleto yata ang tulog dahil high energy pa rin sa kanyang duty at nagagawa pa niyang sumayaw. Ang dance moves ni Manong Guard ating panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Aminin man natin o hindi, dinadapuan tayo ng antok sa pag-aaral man yan o pagtatrabaho. Ang ating pampagising, maaaring sa pamamagitan ng pagkain, pakikinig ng lively music, o di naman kaya ay pagsayaw sa TikTok. Katulad na lamang ng security guard na ito ng isang restaurant sa Puerto Princesa, Palawan, na talaga namang ang taas ng level ng energy kahit pa ang duty ay panggabi. Naispatan ng isang digital creator na si Photography ang eksena ni Sir, kaya di niya naiwasang i-record ang nakaka-good vibes na dance moves at i-post sa Facebook. Ayon sa kanya, nakita niya raw kasi na nagre-record ng TikTok dance si Manong Guard at natutuwa siyang pagmasdan nito dahil na rin sa kanyang energy. Aba, bukod pa riyan, suportado din siya ng kanyang kasama sa kasagsagan ng kanilang night shift. Ngayong viral na ang video ng dancing security guard ay marami naman ang napag-good vibes na netizens sa kanyang angking husay sa pagsayaw. Ika nga ni Poy, Kuya Guard made my day. Dahil minsan, hindi naman talaga natin kailangang mag-effort para magising o maging masaya tayo. Dahil may mga tao rin talaga na effortless pagdating sa pagpapasaya ng mga tao.
At para sa trending showbiz balita, Price Tag Dance Challenge ng aktres na si Marian Rivera umani na ng halos one hundred sixty million views. Ilang celebrities at netizens nakisayaw din. Ang trending video panuorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Yan ang trending dance cover ng aktres na si Marian Rivera sa kantang Price Tag ni Jessie J. Ang suwabeng pagsayaw dito ni Marian with matching casual sporty clothes, umani na ng halos one hundred sixty million views. Kaya naman maraming netizens ang di nagpahuli.
At maging ang ilang celebrities nakiindak din. Gaya na lamang ng aktor na si Dennis Trillo, comedy queen Ai Ai de las Alas, aktres na si Kris Bernal, Kakai Bautista, at ang magkasintahang Shaira Diaz at E A. Guzman. Ang trending video na ito ibinahagi ni Marian sa kanyang TikTok account noong August ten. Komento naman ng isang netizen, walang kupas ang nag-iisang Marian Rivera. Habang request naman ng ilan na sayawin muli nito ang Marimar. Matapos ang price tag dance cover na ito ni Marian, nasundan pa ito ng isa pa, bida naman ang kantang It's Plenty. Ito, panoorin din natin yan.
For this life I dey, I want to be celebrated. Don't wanna waste my days, I want to spend them on enjoyment. Give me travail, make you no dey shalaye. I don't want nobody to.
Ang version ni Marian sa dance challenge na yan, pumalo na sa mahigit ninety million views.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ni teacher habang nagbabaklas ng mga learning materials na kanyang prepare, I'm sure with love, para sa kanyang mga estudyante. Nakakalungkot man at alam natin, nako, marami sa ating mga guru dyan sa mga pampublikong paaralan nakaka-relate dito. Pinaghihirapan at para na rin bang, kumbaga, eh, mga anak kasi ang trato sa mga estudyante, kaya gusto na makulay at syempre very educational yung mga materials ano, na nakapaskil sa dingding para matuwa naman yung mga bata at sila ay ma-inspire at ma-motivate. Pero mukhang hindi po ito ang kautusan ng DepEd. Kaya kailangan po si teacher sumunod at kahit na napakaganda po ng kanyang prepare po ng mga learning materials, kailangan niya po itong baklasin. Kaya naman nakakalungkot man, alam naman natin na kailangan natin sundin kung ano ang ka- kautusan ng kagawaran dahil parte po ito ng ating trabaho. Siguro sa mga teachers, kailangan eh, mag-isip na lang po tayo ng paraan o ibang mga paraan para mas matutukan natin at mas ma-inspire, mabigyan ng motivation ng ating mga estudyante. Kung wala man yung mga makukulay na mga Learning materials na yan, siguro idaan natin sa ibang mga bagay. Katulad po ng storytelling, o di naman po kaya ay pag-awit o pagsayaw, o di naman kaya ay meron din yung mga tinatawag na play acting, o di ba? So maraming mga creative na mga paraan. So sa mga teachers natin dyan, I'm sure hindi po kayo mauubusan ng mga ideas. So good luck po. At syempre, sa lahat ng mga mamimiss po ang mga learning materials na yan, eh, talaga pong ganyan, kailangan po ay sumunod po tayo sa kautusan. Pero believe po tayo sa mga teachers natin at alam po natin na magagawan po nila ng paraan yan. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa T N V S Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.